Mamumulot kami ng pili dito sa Bakilid. Isus Mariusep, nahulog.
Hmm.
Yan. Yun, yun.
Sabi.
Ito yung puno ng kape. Oh. Yan, puno ng kape yan. Ano rito, maraming kape.
Barako.
Hmm.
Ano yun? Toko.
Yan, puno ng pili. Oh. Yan. Tapos dito na kami sa ilog.
Ba't parang may sinusunog?
Wala. Huh?
Bakit kulay brown? Ay. Ito?
Hindi yan, bulok yan.
Na? Tuyo.
Walang laman yun yung ganito.
Ito nga.
Ano to, malapit na tumubo.
Ito.
Sira yan. Ito, meron to. Ah. Uy. Ayan oh, ginugulay yan, yung talbos niya. Ano yan dito sa Bicol, Dukalang. Dito na kami sa ilog, oh.
<laughs>
Yan.
Agoy. Oh, sarap maligo.
Dito kami. Gagala sa ilog. Ganda mga idol, oh. Ganda, oh. Yan. Hmm. Linaw ng tubig, oh, mga idol, oh. Linaw. Baligang.
Mga mga June,
Yung ano ba, be, parang ubas.
Hmm.
April, ano na yan,
Yan mga idol, ang daming prutas dito. Oh, oh yan, magsawa ka rito.
Ano yan?
Kinakain po yan mga idol. Oh.
Ilaw pa?
Pag yan ang nainog, matamis. Oh, ano ba ang tawag sa inyong prutas na to? Yan. Ito yung prutas sa Bicol na dito lang matatagpuan sa tabing ilog. Yan.